Gaano ba kalakas si Luffy ngayon at gaano kalakas ang Gear five? Kung bago ka sa ating channel, huwag kalimutang mag-like and subscribe at i-hit nyo ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating videos. Sa kanyang nagising na Zoan State, Gear five, nakakuha si Luffy ng pambihirang lakas, bilis at tibay na nagbibigay daan sa kanya na makipagsabayan sa mga malalakas na kalaban tulad ni Kaido. Walang kahirap-hirap na natalo niya ang kasumpa-sumpa na Emperor na nagpapakita ng bilis ng pagbawi kahit na walang malay. Ang form ay nagbibigay kay Luffy na hindi kapani-paniwalang elasticity na nalampasan ang kanyang mga dating kakayahan na ginagawang cartoonish na malleable ang kanyang rubbery body. Nagbibigay daan ito sa kanya na tiisin ang mapangwasak na pag-atake ng walang malubhang pinsala, manipulahin ang kanyang paligid at iunit ang kanyang mga paa nang hindi nangangailangan ng inflation ng hangin. Bukod pa rito, kakaroon si Luffy ng kapangyarihang baguhin ang kapaligiran, patalbugin ang malalakas na pag-atake at paggawa ng mga rubbery na ibabaw upang masugpo ang mga ito. Maaari pa nga siyang magmaterialize ng mga bagay tulad ng salaming dekolor mula sa kanyang naninigas na buhok. Kaya niyang gawing goma ang anumang bagay sa paligid niya, kasama na ang kaliskis at sandata ni Kaido. Maaari rin niyang gamitin ang haki ng Conqueror para mapahusay ang kanyang mga pag-atake at lumikha ng itim na kidlat. Pinakita ng Gear five ang husay ni Luffy sa pinakamataas nito na nakamit ang isang kahanga-hangang antas ng kapangyarihan at versatility.